10 bagay na dapat isakripisyo. Kung gusto mong yumaman, ang pagyaman ay hindi tungkol sa swerte, kundi sa tamang mindset at mga sakripisyo na handa mong gawin. May mga bagay na dapat mong iwan, ugaling kailangang baguhin, at disiplina na dapat mong buuin. Narito ang 10 mahahalagang sakripisyo na magiging daan upang maabot mo ang tunay na tagumpay at kasaganaan. Pero bago tayo magpatuloy, pakiclick ang like at subscribe button. Malaking tulong na ito para sa aming mga content creator. Maraming salamat po. Ngayon, simulan na natin. Una, isakripisyo ang mga luho. Ang mga mamahaling gamit, branded na damit, gadgets o kotse ay nakakaakit bilhin dahil nagbibigay ito ng pansamantalang saya at status symbol. Pero kung ang layunin mo ay yumaman, mas mainam na iwasan muna ang pagbili ng mga luho at ituon ang pera sa tamang investment o negosyo. Ang luho ay maghihintay, pero ang oportunidad ay minsan lang dumarating. Piliin mong palaguin muna ang pera kaysa ipakita lang ito. Ikalawa, isakripisyo ang pakikipagkaibigan sa mga taong walang ambisyon. Hindi ibig sabihin na iiwasan mo ang mga taong walang pera, kundi ang mga taong walang pangarap at walang pagsusumikap sa buhay. Ang ganitong klaseng impluensya ay maaaring humila pababa sa iyo sapagkat sila mismo ay walang direksyon. Kung ang pangarap mo ay umasenso at yumaman, dapat ay makisalamuha ka sa mga taong positibo ang pananaw, masipag at may matibay na layunin sa buhay. Tandaan, you are the average of the people you spend the most time with. Nagugustuhan mo ba ang ating content? I-type mo sa comment section, "I will become rich." Ikatlo, isakripisyo ang panonood ng TV at sobrang paggamit ng social media na nagsasayang lang ng oras. Ang oras ang pinakamahalagang puhunan ng isang tao. Kapag sobra ang oras na ginugugol sa panonood ng TV, drama, o walang kwentang pag-scroll sa social media, unti-unti nitong ninanakaw ang oras na dapat sana'y ginagamit sa pag-aaral, pagnenegosyo, o pag-develop ng sarili. Ang sekreto ng mga mayayaman ay alam nilang i-manage ang kanilang oras at inuuna nila ang mga bagay na may benepisyo sa kinabukasan. Piliin mong gamitin ang oras para matuto at kumita kaysa sa mga bagay na panandaliang aliw lamang.
Apat, isakripisyo ang ilang oras ng tulog. Kung nais mong yumaman, kailangan mong maglaan ng extra effort kaysa sa normal. Hindi ibig sabihin na kalimutan ang pahinga at kalusugan, pero minsan kailangan mong bawasan ang sobrang tulog para makagawa ng mas produktibong bagay. Ang mga taong matagumpay ay handang gumising ng mas maaga o magpuyat ng kaunti para matapos ang kanilang mga plano at gawain. Tandaan, habang natutulog pa ang iba, ikaw ay abala ng nagtatanim para sa iyong kinabukasan. Panglima, isakripisyo ang pagbibintang sa iba. Isa sa mga hadlang sa pag-asenso ay ang ugali ng paninisi. Kapag laging iba ang sinisisi sa mga pagkukulang o pagkatalo, nawawala ang oportunidad na matuto at magbago. Ang mga mayayaman at matagumpay na tao ay inaako ang responsibilidad sa kanilang buhay. Kapag nagkamali, hindi sila naghahanap ng sisisihin, kundi naghahanap ng solusyon. Kung gusto mong umasenso, bitawan ang blame game at simulang akuin ang buong kontrol sa iyong kinabukasan. Anim na isakripisyo ang takot na matalo o mawalan. Ang takot ay natural, pero kapag pinairal mo ito, hahadlangan ka nitong sumubok ng mga oportunidad. Ang mga taong yumaman ay hindi natakot na mag-invest, magnegosyo, o sumubok ng bago kahit may posibilidad na mabigo. Sa bawat pagkatalo ay may kasamang aral na nagiging susi para sa mas malaking tagumpay. Kaya kung nais mong umasenso, alisin ang takot na mawalan at palitan ito ng tapang na magsimula. Tandaan, failure is not the opposite of success, it is part of success. Pito, isakripisyo ang kawalan ng pasensya. Lahat ay dumadaan sa proseso. Ang yaman at tagumpay ay hindi instant. Katulad ng pagtatanim, kailangan ng panahon bago mo anihin ang bunga. Maraming tao ang sumusuko agad dahil gusto nila ng mabilisang resulta, pero ang mga tunay na nagtatagumpay ay marunong maghintay at magtiyaga. Kung nais mong yumaman, isakripisyo ang kawalan ng pasensya at yakapin ang proseso. Tandaan, great things take time. Stay consistent and keep building. Pangwalo, bitawan ang mababang pagtingin sa sarili. Ang pagiging successful ay nagsisimula sa tamang mindset. Kung mababa ang tingin mo sa sarili, mahihirapan kang maniwala na kaya mong umasenso. Tandaan na lahat ng tao ay may kakayahan at potensyal na magtagumpay, pero nakadepende ito sa paniniwala mo sa sarili. Palitan ang duda at insecurity ng kumpiyansa at positibong pananaw. Kung naniniwala ka sa sarili mo, mas madali mong makukuha ang tiwala ng iba at mas mabilis mong maaabot ang iyong mga pangarap.
9. Bitawan ang pagkainis o pagkamuhi sa pagbabasa ng mga libro. Ang kaalaman ay puhunan, maraming mahahalagang aral at sikreto ng mga matagumpay na tao ang nakasulat sa mga libro. Kung iniiwasan mo ang pagbabasa, tinatanggihan mo rin ang oportunidad na matuto mula sa kanilang karanasan. Ang pagbabasa ay hindi lang para sa akademya, kundi para sa personal na paglago, negosyo at tamang mindset. Tandaan, the more you learn, the more you earn. Yakapin ang pagbabasa bilang daan tungo sa mas malawak na kaalaman at mas malaking kita. 10. Bitawan ang pagnanais ng madaliang buhay. Dapat handa kang magbayad ng presyo ng tagumpay. Walang shortcut sa tunay na tagumpay. Kung ang hinahanap mo ay madaling paraan, mabilis na pera, o komportableng buhay ng walang hirap, madali ring mawawala ang anumang makuha mo. Ang mga yumayaman ay nauunawaan na kailangan ng sipag, tiyaga, at sakripisyo para makamit ang pangarap. Handa silang magtrabaho ng higit, magtiis ng hirap, at magbayad ng presyo ng tagumpay. Tandaan, the harder the journey, the sweeter the victory. Yan ang 10 bagay na dapat isakripisyo kung gusto mong yumaman. Mababalewala ang inyong mapakinggan kung hindi mo ito sasabayan ng aksyon. Panuurin at pakinggan ng paulit-ulit upang pumasok sa iyong subconscious mind, maging parte ito ng iyong araw-araw na gawain. At kung nakatulong sa iyo ang videong ito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Pwede mo din i-share ang video natin upang mas maraming tao pa ang matuto at mabigyan ng kaalaman. Follow Coach AJ Palmos to know more. God bless us all.